First ride mo ma'am sa ano, Joyride? First booking?
Opo.
Wala. Yung number mo hindi active
Take the next right onto J.
Hindi,
sa ano.
Molina Street.
ngayon lang po. Sa Move It po kasi ako nagbo-book, eh.
Oo. First ride kasi parang 50% muna, no?
Opo.
So, ayun.
Eh, walang Move It.
Oo. Baka naka-move na sila.
<chuckles>
<chuckles> Kapag first booking mo sa Joyride,
Continue on J. Molina Street for 1
50%.
50% ka ang ano, ang bayad, no?
kilometer.
Pero buo po na babayaran sa inyo yun?
Hindi ko alam eh, parang meron kasi kaming promo na kami yung magbibigay ng halimbawa, eto medyo hindi unfair, medyo unfair to sa rider ah.
Ang ganito po?
Nagkakaroon ng hindi yung ewan ko lang to ha, first time ko lang din nakaano eh. Iche-check ko rin mamaya bukas kung mababawasan ako.
Papasok, mm.
Kasi meron kaming promo na Joyride student, parang ganon.
Ah, eh, opo.
Ayun.
Ayun po awas sa inyo?
Sa amin inaawas yun. So, supposed to be dapat hindi sa amin kasi 'di ba kami dapat sa company at saka yung senior.
Ah. Kaya nga po. Hmm.
Sa amin din inaawas yun, yung promo na.
Ilang percent po yun, 20?
Bukod pa yung 20, aawasan pa kami ng discount nyo, discount ng estudyante at saka ano. So, mas malaki, di ba?
Mm, unfair nga.
Yung binigay nilang promo, kami magbabayad sa amin nila kukuhanin. Parang kami ang naglibre sa inyo, gano'n.
Kaya nga. Dapat sa company yun, eh.
Oo, kaya pagka minsan hindi kayo magtaka na walang kumukuha ng gano'n.
Opo, ay hindi naman ako naggaganon.
Oo.
Hindi ko pa nata-try.
Kasi hindi talaga kayo ihahatid pagka gano'n. Kasi biruin mo.
Ang baba, eh.
<chuckles> Oo. Pero minsan naman siyempre pwede naman, na nahahatid din naman. Gaya ko, in-accept ko 'to, first ano 'to, first booking, Cubao. Medyo maluwag naman na yung traffic ngayon eh. Hindi.
Tumana po daan natin?
Tumana ba? Parang hindi eh. Ewan ko nga. I-check ko muna.
Mas malapit po sa Tumana.
Mas malapit ba? Parang hindi ah.
Opo.
Teka, teka. Oo nga no. Tumana nga mas malapit. Sige, Tumana tayo.
Mas malapit.
Oo, tama. Pero hindi niya tinuro sa Tumana. Loko to ah.
Pero nakadaan na po kayo sa Tumana?
Oo naman, oo.
Ah.
Palagi may police dun eh.
<chuckles>
<laughs> Last time tumana ako dumaan eh. May checkpoint. Ay, checkpoint.
Sa ano lang po yun, papasok ng bahay nung kapitan namin. Hindi mo siguro nakita yung kanya.
Naunang pumasok yung booking mo eh. Sabi ko, ang lapit lang nito, 50 lang.
<chuckles>
Yung pala, first booking pala.
Ay, hindi niyo po nakikita na naka-voucher?
Nakita naman, kaso hindi na ako hindi na ako nagbasa eh. <laughs> Yung amount kaagad yung sinilip ko. Sabi ko, short ride lang to. Hindi pala.
Diyan lang po sa green na payong.
Sige rin na payong. Oops, ya. Nanay mo yan?
Hindi po.
Kapit.
Hello po.
Ay.
Hello po.
Hello. <laughs> Teka. Dito pala ako. Oops, ya. Ay, sorry. I-off ko muna.
Intercom is disconnected.
Wait lang. Sukli mo, ma'am. Baka makalimutan mo. Nasaan na yung mga tagsa 50 ko? Ito. Ito, ma'am. Bye-bye. Si ma'am. 50 lang yung pamasahe ni ma'am pero malayo kasi first booking niya sa Joyride. Kapag first booking niya, samantalahin nyo kung wala pa kayong account sa Joyride, pwede na kayong so around, so may promo discount siya na 51 pesos. Complete na natin. So ayan. Nagulat ako sa kanya, malayo pala yung ano, hindi ko na ba. Ayan, na-credit, nadagdagan ako ng 51 pesos. Yun pala yun. Kapag first Joyride mo o first unang sakay mo sa Joyride, first booking, 50%, tapos mapupunta sa, magkakaroon ka ng promo, mapupunta yung kalahati sa rider. Ayun. Thank you, ma'am. May muning, may pusa. Napunta ako dito sa Diliman, Quezon City. Kaya pala Diliman to eh. Madilim dito. Charot!